Ito yung nakita mo, pansinan mo.
Good morning, good morning guys.
With spin dryer nakalagay.
Tapos na akong nagluto.
Washing machine with spin, washing machine spin dry, with spin dryer cover.
Meron po tayong bangus,
Yun yung nakapost mo.
inadobo,
Kasi kung washing machine cover lang, hindi.
naliig, at meron tayong apritada.
At ano ko, ano yan?
At meron tayong in-order ng
Konti lang bumili.
Sabi na kaya, ganun.
Konti lang bumili?
double, double box.
Ba't kaya konti bumili? Mahal ko.
At meron tayong India mango. At po, meron tayong
Iba, iba, iba yung ginagawa niya.
We're all busy. Samantalang ikaw, dinidemonyo mo lang ako.
yan po ang mga
Nanggigigil ako sa'yo. Hindi ka man lang nagsabi na yung, yung ano, sinaksak ko na kung di pa sunod ko.
tanghalian niluto. Maraming maraming salamat sa inyong pagtangkilik ng aking YouTube channel.
Pagising si ate, wala siyang cellphone.
Please subscribe and follow. God bless you po.
Parang lumiit yung buhok ko.
Gusto mo ba kumuha ng pizza? Neng?
At sinesend,
Meron tayo kumpleto to.
Ito, diba?
sinesend ko lang siya.